Kahulugan ng panaginip na bata Q and A portion. Mga batang pulubi na maitim, anong ibig sabihin sa panaginip? Paano naman po kapag napanaginipan ko po ang mga batang pulubi at maitim sila? Ang mga bata sa panaginip ay simbolo ng self-conflict o pag-aalangan. Halimbawa, gagawin ko ba ito o hindi? Ang bata sa panaginip ay simbolo rin ng paghahangad ng maging malaya o mapangalagaan. Kung ito ay batang lalaki, nagsasaad ito ng kaligayahan, mapaglaro, mausisa at malikhain. Samantala kung batang babae naman ay kasaganaan at kaginhawahan na makukuha mula sa mga dinaanan na kahirapan o pagsubok. Ang maitim na balat sa panaginip ay maaaring mangahulugan ng diskriminasyon o paghahangad ng patas o fair na kalagayan sa anumang sitwasyon ng buhay. Ang mga batang pulubi at maitim sa panaginip ay maaaring magkaroon ng ilang mga kahulugan depende sa iyong pakiramdam at sitwasyon sa panaginip. Tulad ng maaaring ito ay isang simbolo ng iyong awa at pagmamalasakit sa mga mahihirap at nangangailangan. Maaaring simbolo ito na iyong malambot na puso at nagsasaad na ikaw ay sensitibo sa mga isyo ng kahirapan at iyong nakikita ang pangangailangan ng mga nangangailangan. Maaaring nais mong makatulong o may iniisip ka na nangangailangan ng tulong. Simbolo rin ito ng iyong pakiramdam na pagnanais mo na ipaglaban ang ilang hindi patas o unfair na nakikita o nararanasan mo sa iyong buhay. Ang mga batang pulubi at maitim ay maaaring magsilbing paalala na may mga taong nangangailangan ng tulong at suporta. Sa kabilang banda, ang pagiging maitim ng mga batang pulubi ay maaari ring simbolo ng lakas, tapang, at pag-asa na malampasan ang anumang mga hamon na kinakaharap. Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.